Buti hindi umulan. Ambon lang. So yun, higpitan na tayo. Okay na, medyo kukonti na lang natira ng gulay ngayon. So yun, pakishare na, pakishare ng aking video mga kahamog. At pakisubscribe na rin ang aking YouTube channel. Suportahan niyo ako guys. Ano, pati prutas natin kukunti na lang natira guys. Oh. At ako ay maglilista muna. Tingin tayo dito sa kabila. Uh, medyo konti na lang din. May natira pang ano. May natira pa tayong isda ah. Tambakol at saka ano na lang, yan na lang yung isdang natitira.
Ano ba ito? Isang corned beef, Argentina, isang sibuyas, dalawang patatas, isang magic sarap.
Hmm.
Ano pa, Pit? Kaya makita ni Mami.
So yun guys, magandang gabi sa inyo. At pakishare ng aking video at pakisubscribe na tayo ay magliligpit na. Ayun tubig niya, Tine! Pakihatid! Sabi mo kay kuya mo.
Nag-deliver si ito na lang, salin mo na lang.
Ha?
Isalin mo.
Nag-deliver ng?
Pastel. Isalin mo na.
Guys, ligpitan na. Maglilista muna ako. May tubig muna pala. Guys, thank you. God bless po sa inyong lahat. Ingat po ang lahat.
Isalin mo muna bago ka mag